Matapos sumabak ang mga MSMEs ng Pangasinan sa IFEX 2024 at Manila Fame 2023, nakita ni Governor Ramon V. Guico III ang galing at potensyal ng mga ito. Para lalo pa silang masuportahan ng pamahalaang panlalawigan, plano nito ang magtayo ng Pangasinan Trade Center. Dito, kanyang hiniling ang suporta ng Sangguniang Panlalawigan.
The Vice Governor is here, our Sangguniang Panlalawigan members are here. We can initially start with an executive order establishing probably a Pangasinan Trade Center. Oh, di ba?
Mas maipapakilala ng mga MSMEs at mga artisans ng probinsya ang kanilang mga obra at mga produkto sa international market.
We budgeted, no, 2 billion for an executive building, or what we call that the Capitol Plaza building, which is an 11-story government center where we will house some national agencies, the provincial government. Bibigyan namin kayo ng lugar doon.
Maglalaan na rin ng budget para sa mga ito taon-taon.
Para babudgetan na po namin ito, yung mga kailangan for IFEX, Manila, taon-taon na para hindi yung every time, di ba?
Kinikilala po namin ang inyong suporta at mga binuksang oportunidad at asahan niyo kaming mga MSME ay nakikiisa sa mga programa na makapagbigay angat sa buhay nating lahat.
We will strive harder, and we'll do our best, give it our best shot.
Patuloy namang kinikilala ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang sining, obra at mga produkto ng mga MSMEs at ang ambag ng mga ito sa ekonomiya at pagkakakilanlan ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.